Salamat, sir.
Yes, pinagpag niya lang ako dumami.
Oo, para sana madagdagan ito. Eh, sana po kayo po ay maging swerte namin ngayong gabi.
Yes.
Oo. Nagbigay siya 100.
Yes, thank you so much.
Malayo po ang mararating nito. Nako, sana po sa mga nandito pa, sa may mga ginto ang puso, kayo na po ang bahala. Kung may mga requested song kayo, ayan na. Pilit po namin kakantahin yan sa abot ng aming makakaya. Yes, what's up mga madlang ka-super friends? Kamusta naman kayo? At syempre, mabuti rin naman ako. At syempre, always remember, laban-laban sa buhay, ganun. At syempre, for today's video, ayan, syempre, dadalhin ko kayo sa aking isa sa mga pinag-performan, ang Sky Lounge Diner. Ito yun sa Angono na kung saan na ito'y pinupuntahan ng mga mag-vlogger at dinadayo ng kung sino-sino at malalayong lugar at napakasayo po sa lugar na yun. Parang isang malaking subdivision na punong-puno ng iba't ibang uri ng bar, cafe at kung ano-ano pa. At talagang napakasarap tumambay doon. Talagang magkakaroon ka ng so much chill. Talagang malamig. Tapos unwind talaga kayo ng bonggang-bongga kasama ang family and friends. At syempre, ang video nito ay a day in a life of a performer in a comedy bar. O sa mga pinagsasitan ko rin ng mga bar, isasama ko kayo at syempre kung anong itsura, kung anong nangyayari, at syempre kung anong mga kung ano-ano mga kabulastugan ang ginagawa ko sa bar para mas mapasaya at ma-entertain ang aking mga ka-super friends na pumupunta sa bar namin. At syempre kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, sige na, please, subscribe ka na sa aking YouTube channel, ang Pokssie Vlog, Pokssie, as in Victory, LOG Vlogs. At syempre, pindutin mo na yung sampal-sampal, tadyak-tadyak mo na yung notification bell at para mas ma-update ka sa aking mga susunod pang mga video. Sige na ha, at watch ka lang at talaga namang mai-enjoy ka. A day in a life of a performer in a <laughs> comedy bar. Yes, mga ka-super friends, I'm here sa Hillsdale, Angono, na kung saan nandito tayo sa pinaka-entrance nila, pataas siya, ayan. Yan, pataas siya. And then, napapaligiran siya ng iba't ibang uring mga bar. Ayan. Diba? Ang ganda dito, guys. At syempre talagang marami kayong pagpipilian na mga bar na pwedeng pagchilan kasama ang inyong mga kaibigan at mga family. Talagang bongga yan. Ito yung I love Tagpuan. Isa yan sa mga pinupuntahan talaga ng mga content creator o mga vlogger. At syempre, hindi lang yan yung may mga bar dito, ay marami pa sila. Talagang pag inikot mo sila, oh, hiningal ako kasi pataas siya ng bonggang-bongga. Ayan. Meron tayong, ayan, oh, may isa pa tayong bar dito. Ayan. Nakakahingal ng pataas, mga ka-super friends ko. Ay. Ayan, meron din. Ayan. Diba? There's so many lots of restaurant na talaga namang pagpipilian nyo dito. Bonggang-bongga. Tapos may mga performer, syempre katulad ko na nagpe-perform dito sa isa sa mga bar. Yun yung Sky Lounge. Tapos, ipapakita ko sa inyo. Ayan, dito yung tanaw, meron din performer dyan. Mga friends ko rin yan. Tapos, ayun na nga. Ayan. Diba naikot ko na kayo ng bonggang-bongga? Hiningal ako. <laughs> At syempre, meron diyang pababa. Yung pababa, na kung saan ayun yung pababa ng yung papunta dun sa bar namin. Paikot siyang ganun eh. Para siyang malaking subdivision na talagang napakasaya sa lugar na ito at talagang mai-enjoy nyo pag kayo pumunta dito, diba? At syempre, ipapakita ko yung loob ng aming bar, yung Sky Lounge Diner, para naman na masipat ninyo at makita nyo kung gaano kaganda at sana pumunta po kayo. Ha?
Hindi.
Yes, alright. Welcome sa second prime sa Only here at Sky Lounge.
Tama.
At welcome sila Bossing.
Yes.
Ayan, yung nandito sa ating VIP. Bossing, baka gusto niyo makikanta sa amin, ha?
Tama.
Pwede pwede kayo kumanta.
Oo.
Pwede pwede rin kayo mag-request.
Tama. Sa mga songs na gusto nyo awitin, DJ.
Yes.
Oo, ha? At syempre, kung may mga songs kayo or gustong awitin, pwede pwede po yan dito sa ating bar.
Yes.
Oo, ha? At syempre, para mas dire-diretso ang ating bonding ngayong Monday night here at Sky Lounge.
Okay, yung may birthday dyan sa taas, ha? Si Johnson.
Tama.
Johnson!
Oo.
Oo. Kantahan daw natin ng birthday song si Johnson.
Yes, oo.
Hindi ko alam kung nasa taas pa yung ano eh. Yung isang may birthday, si Sir CJ.
Yes. Tama. Check. Wala. Nandiyan pa rin.
Nandiyan ba naman?
Oo.
O sige, kantahan natin ng birthday song yung mga nag-birthday tonight.
Yes! So, sa mga nag-birthday ngayon dito sa Sky Lounge, ayan, bonggang-bongga, hope you enjoy your birthday kasama po kami. Ha? Come on!
Happy, happy, happy birthday. Sa'yo ang pagkain, sa'yo ang inumin. Happy, happy, happy birthday. Sana'y mabusog mo kami. Happy, happy, happy birthday. Sa'yo ang inumin, sa'yo ang pulutan. Happy, happy, happy birthday. Sana'y di kayo malasing. One more time. Happy, happy, happy birthday. Sa'yo ang pagkain, sila ang katabi. Happy, happy, happy birthday. Sana'y lumigaya ang lahat. Yes! Happy, happy birthday kay Sir Jensen and syempre kay Sir CJ. Ayan, thank you for celebrating your birthday here at Sky Lounge. At syempre more birthdays to come.
Yung echo, tanggalin mo. Echo. Yun.
Ayan.
Yan. Meron pa din.
Ayan, Sir CJ, baka gusto mong kumanta, Sir CJ, ha?
Check. Huwag na kung ano na pinipindot mo, bebe. Check. Ayan, wala na. Thank you po.
At pwede-pwede ka rin makisayaw o makikanta.
Tama.
Lahat ng mga nag-birthday dito, pinapakanta at pinasasayaw namin.
Oo. Yes. Apo.
Para naman na-enjoy niyo yung gabi niyo dito, di ba?
Yes.
Alright, we'll give you another song.
Aha. <laughs> Thank you po. Here we go. Laban. Salamat eh.
Ay, mo lang si Amos. Bakit wala?
Ay, ano yata yung napindot niya na yan. Thank you po.
Ulitin natin.
Oh, salamat po. Ang kasiyahan ng tunay na pagmamahalan ay mararamdaman, lalo na kung nagsasayawan. Awiting bago ay naghihintay para isayaw mo.
Awiting bago ang isayaw mo. Sumayaw, sumunod ka sa itakda panahon, isabay ng mga bagong tugtugin ngayon. Sumayaw, sumunod ka sa itakda panahon, makisama, mag-enjoy ka ngayon. Sumayaw, sumunod ka sa itakda panahon, kasabay ang mga bagong tugtugin ngayon. Sumayaw, sumunod ka sa itakda panahon, makisama, mag-enjoy ka ngayon.
Yeah!
Yeah!
Mga pumili.
Kami, ito na yung request mo. Ano ba yan?
Oo, para.
Ano ba yan, sir?
Ah, ayan na, lumapit na siya. Ako, ayan na.
Ano ba yan?
Ay, iba?
Ano yung ano? Ano yung...
Ay, iba.
Paano daw kung wala ka?
Paano kung
Yung ba yun?
wala?
Ano yun? Paano ba yun?
Iba.
Pakinggan ko nga.
Iba pa yun, iba pala yun. Uy, sa ating birthday celebrant, sana ha?
Englishin mo daw. Englishin mo daw. Yung paano kung wala ka na.
Why, ano ba?
Pinapahirapan mo eh.
Oo nga eh, parang pinahirapan mo ako dun ah.
Oo, sabihin mo na lang.
Ano ba naman yan? Ikaw naman.
Ha? How do I live daw?
How do I live? Oo, naku kasi.
Magkano ba yan?
<laughs>
Ha? Pwede naman, 100,000 daw.
Diba? Ang mahal naman ng How Do I Live mo. Isa yan sa mga talagang iconic song na talaga naman pag naririnig mo eh, mamemesmerize ka, How Do I Live?
Oo. Oo.
Like,
Akala ko talaga Tagalog yung request mo.
oo, How Do I Live by...
Paano kung wala ka?
Oo, yun lang naman pala. Yun sa ating birthday celebrant, sana pwede kang mapaawit namin later on, ha? Oo, para kahit pa paano, makajamming namin ikaw. Yan, go push. Laban-laban lang. At syempre dun sa mga nasa taas, hope you enjoy the rest of the night. At syempre, if you want to jump, pwede kayong bumaba at mag-enjoy dito sa Sky Lounge. Tana? How Do I Live by LeAnn Rimes. Come on.
Yes, yung ating birthday boy dyan, baka gusto kumanta.
Yes, si, ano ba yun?
Jensen.
Jensen?
Jensen.
Napaka-art.
Jensen, Jensen.
Napaka-arte naman ang bigas mo, Jensen.
Jensen, Jensen, baby powder.
<laughs> Jensen, pwede ka ba lang maimbitahan dito sa entablado para mapaawit ng mga gusto mong awitin dahil kaarawan mo naman yan. Isa sa mga pwede mong gawin dito sa Sky Lounge ang umawit at makikanta sa amin.
Yes.
Dahil kung hindi ka aawit ngayong gabi dito sa entablado, ikaw ang aawitan ko gamit ang mikropono mo.
Yeah! <laughs> Naintindihan mo ba?
Sinasabi ko sa'yo. Nako.
Oo, halika na dito, Jensen. O baka may representative ka na lang dyan sa table mo.
Oo. True. Oo. Halika. Isa lang, isa. Ano pangalan? Ha? Ano na?
Ano yan? Ayan. Patay ka, Jensen, lalapitan ka na.
Oo.
Hindi pwedeng aayaw ka. Kailangan sasayaw ka ng water.
Kaya nga.
Make me water.
Water.
<laughs>
Ha? Sasayaw siya?
Sasayaw siya ng jumbo hotdog.
Ay, sa Paddy's Point po yun.
<laughs>
<laughs> Ah, okay. Halika, gusto niyo umawit? Halika naman. Halika na. Okay lang. Kainin ko yan, matitira lang sapatos. <laughs> Halika, kanta kaya, isa lang. Hi! Ayan, go, go, push. Halika na. Oo, sige, go. Oh, marami tayong pagpipilian sa YouTube. Oo. Ha? Halika. Come on, come on. Isa lang, isa lang. Para kahit paano mas ma-enjoy niyo yung pagpunta niyo dito sa Sky Lounge. Isa yan sa mga pwede natin gawin. Makijam sa Amerika. Oo. Oo, halika na. Ayan, ay, naku, maraming salamat. May binubunot si ate.
Ano ba yan? Huwag mo naman lakihan.
May binubunot si ate Balisong.
Ano ba yan?
<laughs> Halika na, halika na.
Halika na.
Ayan, salamat, ma'am. Halika. Oo, ha? Ng bonggang-bongga. At syempre, doon sa mga nakakita po sa akin, baka nalilibugan po kayo, ha?
<laughs>
<laughs> Joke lang po. Halika, halika.
Ayan. Baka may request din sila doon. Baka nagkamali sila ng pinuntahan.
Halika na.
<laughs> Oo.
Ang sexy niyo, madam. Halika, halika na.
Medyo kakabagan ka ngayon, malamig dito eh.
Oo. Oo, halika na.
Malamig ang panahon, di mo ba alam? Di ka na-inform?
Oo. Hindi ka na-inform na malamig pala.
Oo. Medyo hindi pa nakapatay yung aircon ngayon dito sa taas eh.
Yes, oo nga. Talaga namang napakalamig.
Yes.
Hi.
Ayan.
Oo. Anong name mo?
Okay. DJ, meron tayong extra mic.
Shane. Ay, salamat, ma'am. Oo. Halika. Anong song? Pili ka lang dito sa YouTube. Halika ito.
Ayan.
Ano ba? Boyfriend mo ba tong birthday boy natin?
Oo, boyfriend.
Partner niya.
Oo.
Oo. Tama ba yung pangalan mo? Ano pangalan mo talaga?
Shane, no?
Hindi, yung Johnson.
Johnson?
Johnson Johnson.
Oo, parang
Sabi ko sa'yo, powder na yan. Baby powder.
oo. Ay, maganda to kakantahin niya, be. Kasi, oo.
Ano ba yan?
Parang theme song nila.
Theme song nila.
Oo.
Panghiwalayan ba yan?
Oo, paalam na. <laughs>
Ay, tama. <laughs>
Okay, go, push. Sige, sige.
Sige, makikinig kami ha.
Okay kasi.
Magtrabaho ka, girl.
Oo. Ito na lang na. <laughs> Huwag naman. <laughs> Okay, go push. Shane, no, Shane. Ladies and gentlemen, on stage here at Sky Lounge. Shane.
Go, Shane.
Come on. And there you have it, mga madlang ka-super friends ko. At syempre, dito ko natatapusin yung aking vlog. At syempre, ito, nandito ako sa rooftop nung, nalimutan ko yung pangalan ng bar, sorry, no? Sky Lounge Diner dito sa Hillsdale, Angono. Ayan. Ito po yan, pagpupuntahan nyo, ilalagay ko yung Waze kung paano nyo mapuntahan para madalaw or makapunta po kayo dito. Napakaganda po ng lugar ng Sky Lounge Diner, ha? At syempre, kung hindi ka pa nakaka-subscribe sa aking YouTube channel, makasubscribe naman po ang aking YouTube channel and hit mo na yung notification bell para mas dire-diretso kang mas ma-update sa aking mga nakaka-good vibes at talagang napakasayang vlogs, ha? At syempre, sana nag-enjoy ka sa aking vlogs for tonight, a day in a life of a performer in a comedy bar. Maraming maraming salamat po mga madlang ka-super friends ko. Ingat po kayo. Bye!